Ayan po. Update ko po kayo sa ating ano po. Lagikway po. Namiss ko rin ating lagikway ay. Oh. Yan. Ito na po yung tinanim natin sa plat. Oh. Pansinin niyo po yan, isang diretsong iyan. Pwede na po natin itong harbisan. Oh. Oo. Mabilis din po. Oh. Yeah, oh. Madami na. Oh. Yan, oh, bilis po. At gawa ng ito yung ating tinanim. May ari po yung mother plant. Oh. Kung mapansin niyo po yan. Oh. Yan, yung mother plant. Oh. Linisin na rin nga rin gilid. Oh, ito po. Mataas pa sa atin. Oh. Talaga po bang pag nasa puso natin yung pagtatanim, kahit yung maliit na maliit, pag atin pong inano po tayo, mapansin niyo po pag ako nag-vlog na, oh, mas malaki pa sa akin. Para po ba ako'y tuwan-tuwa na yung halaman natin ay dire-diretso po ba yung pagyabong? Oh, yan, oh. Kahit ating harvest ang harvestan, oh, yan, gulayan. Yan, tayo po harvest na rin. At ating maigi pong pangulam. Ayan po, ating pong kukuhanin ng panggulay. Oh, naay po, kayo po, maglagi kway. Oh. Yeah. Ay talagang may pangulam na. Oh. Ang laki na, oh. Nakakatuwa. May dulas po talaga ang puno niya, madulas, oh. Mm. Parang pinoproning lang po natin. Tapos po yan, mas marami pa pong sisibol dito. Oh. Ay, talaga po yan, ang dami na naray. Kahit po dadami-damihan ko at ipapamigay ko rin, oh. Kila tatay, mahilig pong maganari ng aking ama, oh. Nilalagyan itlog. Oh. Yeah. Wala po namang problema yan at mas lalo pa pong yayabong. Mm. Ito po, ito ng ating para naputulan na nga natin ito eh. Oh.
Oh, ay. Oh. Yeah, may ulam na po tayo. Oh. Sa lagikway palaang. Yun, naay po. Garne na po kadami yung ating nakuha. Oh. Ah, ay, talagang buya. Naay po, baka po ibig ninyo. Oh, yan. Oh. Update ko pa po kayo sa iba pa po nating pananim. Tara po, sama-sama po tayo. Iri naman po yung ating repolyo po. Oh, oh. Ayos-ayos na rin po. Oh. Nakisig-kisig na po. Gawa po ng may ulan ay. Yan na po ang ganap sa ating repolyuhan. Oh. Yan. Nakulog na naman. Yan po. Oh. Diretso po yung ating repolyo. Ay, rin papaya natin din. Oh. Yari na din eh. Tumagilid na. Ay, parang mabigat din. Nadala po nung trellis ay oh. Tsaka yung isa, oh, para po naman didiretso na, matutukuran pa pala yan. Aring isa oh. Nagkatama. Pero yan po naman hindi bulok oh. Tumagilir na. Yan po ay narito lang sa gilid ng ating repolyo. Oh. Ah, may namatay. May kumain oh. Ay, nabulok. Natunaw. Oh. Nabulok. Sayang. Mm. Yan na po yung ating repolyo. Mm. Doon pa po tayo sa kabila. O, po yung pinakamarami repolyo. Sus Marios eh. Ang ano nung kidlat eh. Kakatakot. Lakas. Yan na po oh. Parang malapit na siyang bumilog ay. Didiretso-diretso na oh. Yan. Yan na po yung ating repolyo. Ang ganda niya oh. Tama lang po naman siguro yung ating square is, eh, space requirements. Dalawang dangkal oh. Dalawang dangkal tapos eh dito isa. Oh. Buhay na buhay po basta po umulan. Buhay. Oh.
Buhay na buhay. Mausisa po natin yan, pabilog-pabilog na. Ito ba ito nalalanta? Ay, bulok din ay. Ba't kaya? Gawa ko siguro nabababar sa tubig. Sayang eh. Wala namang kumakain. Hmm, ba't may itlog kasi ng bulati? Ah, buhay. Repulyong repulyo na ano po. Oh. Yan pa po. Oh. Ang ganda pong tingnan at nakatuwid. Oh. Basta po ang iniiwasan ko dito yung mababad siya ng tubig. Abay, putol din. Ba't kaya? Ano pa talaga no? Oh. Ang dami po namamatay. Pa tatlo na ata ito eh. Tapos po diretso na rin tayo din sa ating kamatis. Oh, yeah. Buhay na buhay. Oh, panalo. Basta po yung matataas ang pagkano nga nito. Panalo ito. Oh. Sa kamatis mukhang wala pang pumapalya po. Oh. Tapos po diretso trellis na iyan. Ari po pala, wala pang tanim. Binabala ko ito kinchay din. Meron pa po tayo ng mga buto ng kinchay na natira pala. Sa ilang plat na ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, sampung plat pa. Pag ano po, siguro kinchayin pa rin natin to. Kabay nitong kangkungan. Ayan po, tapos po ay marami pa rin po tayo dito mga space, oh, na tataniman. Ito pa oh. Yan, gawa po ng ito ay hindi po tanim na palay. Yan ay ano, yung sibulaang, oh, ayun pa po ang ating palayan ay sa bandang kabila.
Titignan na rin natin. Yan, ito po lahat taniman pa natin. Oh. Nahinog na rin yung sariling palay ay. Oh. Yan po ay hindi tanim. Oh. Kusang sibol po yan diyan. Ganyan po minsan ang halaman. Pagka sariling sibol nila ay panalo. Oh, oh. Katulad po nito, mga sariling sibol yan. Oh. Yan, ito po, tataniman pa rin po natin ito. Tapos yan, hanggang dito po ang palaya natin. Yan, hanggang bandang ibaba po. Ito po, idagdag na uli natin ay nahalamanan. Yan po, mga update sa ating pananim at sa ating taniman po. At saka po ito, pagsunod, another ano na po uli. Another taniman uli ang ating pong gagawin diyan. Papatuyutin na po uli natin. Ayan po. Hanggang dito, ang gagawin pa po nating taniman ng halaman po. Garden, oh. Yeah. Ay paano po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan po ang ganap sa ating ano po, mga pananim at taniman po. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.